Sa mundo ng showbiz, muli na namang nabiktima ng mga troll account ang aktres na si Sunshine Cruz. Ang aktres nagbabalang idadaan sa legal na hakbang ang laban sa mga nagkakalat ng malisyosong impormasyon tungkol sa kanilang mag-ina. Narito si Showbiz Angel.
Nagbabala ang aktres na si Sunshine Cruz laban sa mga nagpapakalat umano ng mga malisyosong impormasyon online tungkol sa kanila ng kanyang mga anak. Sa post ni Sunshine, kalakip ang screenshots ng post ng ilang Facebook page, tinawag na fake news ng aktres sa mga chismis na nabuntis daw ang kanyang anak. Mayroon ding nakararanas umano sila ng pang-aabuso o kaya'y nagmamay-ari sila ng isang mansyon sa isang posh village. Sa ngayon, sinusuri na anya ng abogado ni Sunshine mga kumalat na post laman ng mga malisyosong impormasyon tungkol sa kanila. Umagri naman si Sunshine sa isang netizen na nagpahayag ng suporta sa kanyang post at nagsabing dapat masampula ng mga nagkakalat ng fake news. Hindi ito ang unang pagkakataon na nabiktima ng mga troll account ang aktres. Magunita na minsan din niyang pinasinungalingan ng mga kumalat na impormasyong nakararanas siya ng physical abuse mula sa negosyanteng boyfriend na si Charlie Atong Ang. Para sa MBC TV Network News, ito po ang Showbiz Angel ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, bumuhos naman ang pagdadalamhati sa pagpanaw ng content creator na si Emmanuel Emman Atienza, ang anak ng veteran TV host na si Kuya Kim Atienza. Sa inilabas na pahayag ng kanyang ina na si Felicia, inalala nila ang dalang saya at pagmamahal nito sa kanilang pamilya at sa mga malalapit kay Eman. Sa pamamaalam ng dalaga, naulila ang kanyang mga magulang at mga kapatid na sina Jose at Eliana. Pumanaw si Eman sa edad na 19.